Papalit naman. Thank you po. Salamat.
Ate, kunin niyo na po yan.
Bibilhin ko lang to sa halagang siyento singkwenta.
Ate, lugi naman po ako. five hundred po yan eh.
siyento singkwenta, bali six hundred lahat. Kasama pa ito ibang mga libro.
Ate, tikitan niyo, hardbound yan. three hundred po.
Eh kung ayaw mo, humanap ka na ng ibang bibili ng mga ito.
Hindi, ate. two hundred po. Okay na po ako.
Ibigay mo naman pala, one fifty lang, ha? six hundred yan, ha?
Salamat po.
Pakibilang.
O ate, isang daan lang po yan ah. Bibili po ba kayo dyan? Sige po. Sabihin niyo na lang po sa akin.
Isabel,
Ate.
kamusta kita ngayong umaga?
Matumal, ate.
Pwede ko bang makuha yung kinita?
Sige po. Eh, ate, hindi pa to umabot ng three hundred.
Pa rin naabot.
Bakit, ate? Ano bang gagawin mo?
Ah, uh, wala. Kita na lang tayo mamaya, ha?
Sige po. O, ate, bibili mo po ba yan?
Oo.
Sige.
Ito lang.
Ba't isa lang? Ito dito, ayaw mo nito?
Kulang na isang daan, nine hundred pa lang to.
Pamasahe na ho yung natitira sa akin eh.
Eh, anong gagawin natin ngayon kung kulang pa na ito pambabayad mo?
Kulang pa po ako ng sandaan.
Ito na po, ma'am.